Hello mga kaprobinsya, dito tayo ngayon sa Ako Bicol Road Monument. Ayan po, kung nakikita niyo po ang Ako Bicol. Ayan. Dito po tayo mga kaprobinsya. Ayan, dito tayo mag video. Ayan, pakita ko po sa inyo ang ganda ng probinsya ng Albay. Ayan po, ito po ang tinatawag na Ako Bicol Road. Ayan, nagdudugtong po ito ng 1st District at 2nd District ng Albay. Ayan. Ganda po ito. Kaso ngayon, wala pa po siyang mga nadaang gaanong mga sasakyan. Ayan. Eh, mangilan-ngilan lang po ang nadaan dito. Ang karamihan nadaan dito yung mga truck na nagtatrabaho doon sa dulo, saka yung mga trabahante na nagtatrabaho dito sa paggawa nitong kalsada. Ayan po. Ganda po ng view. Ayan po ang Mount Mayon, yun doon, natabunan lang po ng ano yun, ng ulap. Ayan po. Ayan. Papasyal ko po kayo dito mga idol, mga kaprobinsya, sa kahabaan ng Ako Bicol Road. Ayan po, ganda po ng kalsada dito mga kaprobinsya. Ayan po. Ang daming mga puno ng kahoy, mga aguho. Ayan. May mga prutas din dito mga kaprobinsya. Marami rin dito mga bunga ng prutas. Ayan. Kung nakikita nyo po mga kaprobinsya sa iyong mga monitor. Ayan. Mahaba po itong kalsada na to, itong Ako Bicol Road. Nagdudugtong yata ito ng 6 na bayan. Hindi po ako nagkakamali, 6 na bayan nagkakadugtong nito. Ayan.
Ganda po oh mga idol, mga kaprobinsya. Ang tahimik ng kalsada oh. Sa gabi maganda dito kasi ano yon, yung mga kon ito, yung mga ilaw na ito, nailaw yan sa gabi, maliwanag yan dito. Ayan. Kita mo ang ano yon, yung syudad ng Legazpi, lalo na sa gabi kita mo dito. Kasi nasa taas na to. Malapit na sa paanan ng Mayon Volcano po, ng Mount Mayon. Kaya yun, tingnan niyo po, wala pang nadaan gaano. Kagaya ngayon, walang nadaan. Doon naman yung ano yon, Albay Golf. Doon. Kabila, ayun. Kung nakikita niyo po sa inyong mga screen, yan po ang Albay Golf. Ayan po. Oh. Presko po ng hangin, no, mga kaprobinsya. Makuan lang ngayon, maulan. Maulan ngayon kasi parang may bagyong parating dito sa Bicol. Kaya yan, makulimlim ang panahon. Makulimlim. Pero ang ganda po ng ano, sa ang hangin. Sariwang sariwa ang hangin mga kaprobinsya. Ayan. Wala pang mga kwan dito. Ni isang bahay wala. Wala kang makitang bahay dito. Ayan. Puro lang siya mga puno ng mga kahoy, puno ng nyug, yun. Yun ang makikita mo rito sa itong kalsada, sa mga ilaw, mga kaprobinsya. Ganda po. Oh.
Ayan po mga kaprobinsya, dito pa rin tayo sa may paanan ng Mount Mayon. Ayan, nakikita niyo po oh. Ang haba po yan ng kalsada na yan, wala nadaan pong mga sasakyan oh. Ayan oh. Ito po ang Ako Bicol Road. Ayan po. Oh, kita niyo po, wala pang nadaan yung mga sasakyan. Ayun doon yung mga tao na yun oh, doon. Nangunguha sila ng mga prutas doon. Ayan mga kaprobinsya, dito na tayo sa may malapit dito sa boundary ng Daraga at Legazpi. Itong parting dito sa kabila ay Legazpi. Ito naman po ay Daraga. Yan po. Ito po yung unang barangay ng Daraga galing dito is Barangay Matnog. Ayan po, nakikita niyo po yung signboard na yun doon. Oh. Ayan. Barangay Matnog, Daraga, Albay. Ayan po. Ganda po ng lugar dito, mga kaprobinsya. Ayan. Presko ng hangin talaga. Ayan, dami mga puno ng nyog po. Kung nakikita nyo, ayan oh. Dami puno ng nyog. Sarap kumain ng buko.
Ayan, sige po mga kaprobinsya, kung nagustuhan nyo po ang aking video, please like and share at comments po. Ayan po pala, may mga nagkuka, no, ATV. Ayan, no, may mga parating na mag-ATV. Mga nag-ATV. Dami nila mga idol, mga kaprobinsya. Ayan, sa muli po at maraming salamat sa inyo mga kaprobinsya. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe po, at kung nagustuhan nyo po ang aking video is please like and share at comment siyempre. At shout out po pala sa ating magigiting na mga kababayang OFW saan man panig ng mundo. Ayan, sana po nasa maayos kayong kalagayan at advance Merry Christmas. God bless po. Bye bye. Ayan, pasuyo po, pa subscribe po ng aking YouTube channel, Kaprobinsya 73 Vlog. Bye bye po. Salamat. Ingat. Bye bye.